May inggit ka ba kay Kimmy dahil sila ni Paulo Avelino? Tito Boy Abunda, prangka ang kanyang tanong kay Janine Gutierrez matapos ang paulit-ulit na pagkakalat ng mga haters. Alam naman natin na malaki ang pagbabago ng career ni Paulo simula nang makasama niya si Kim Chiu. At alam din natin na may panandaliang love team din. Walang iba kundi si Janine at Paulo noon. Gayunpaman, mas minahal ng taong bayan ang KimPau tandem kumpara sa tambalan ni Janine at Pau. Showbiz is showbiz. Hindi natin mapipilit ang tao kung ayaw malaos sa industriya. Ang dami kasing issue simula na magkaroon ng KimPau tandem. Nariyan yung paglalabas ng saloobin ni Janine kay Pau. Naglalabas ng pahayag na totoong in love siya. Ang nakakadismaya, inilalabas niya ito habang maganda ang samahan ng KimPau. Ramdam tuloy ng iba na may inggit at paninira ito sa career ng dalawa. Ayon nga sa mga komento, tama yan, Tito Boy Abunda. Tanungin mo na si Janine ng paulit-ulit kung ano ba talaga ang gusto niya. Halatang bitter sa KimPau. Simula first project ng dalawa, nandyan na siya at nakikisawsaw para maisama pa rin ang pangalan. Move on, girl. Hindi mo mapapalitan o mapipilit ang isang tao kung walang pagmamahal sa'yo. Mag-focus sa sarili at new career. Masaya at iba ang relationship ng KimPau.